Akala ko kasi pagkapanganak ko, meron pa akong one or two days na higa muna ako. Nagulat lang ako na wala palang break time. Pagkapanganak mo pala, ready to fight. Parang ganun pala siya. Kaya pala ano, grabe din yung pag-honor ng mga tao sa mga moms. Kasi sabi nga nila, 'di ba, isa daw sa pinakamahirap na trabaho yung pagiging nanay. Lahat affected, buong pagkatao mo, and your body has to go through a lot. Tapos meron kang panibagong buhay na aalagaan na hindi na lang yung sarili mo.